Alright mga idol, welcome back sa ating channel. So alam naman natin na hindi nga po pinalad ang ating kababayan former world champion Jerwin Pretty Boy Ancajas sa kanya naging laban kahapon sa Japan kontra sa kasalukuyang W B A World Bantamweight Champion Takuma Inoue na nagresulta nga po sa round nine technical knockout. Sa post-fight interview nga dito kay Jerwin Ancajas mga idol, eh, pinaliwanag nito ang dahilan ng kanyang pagkatalo. Aniya mga idol, eh, tanging isang suntok lang daw ang ininda niya doon sa body shot. At kahit nga raw siya mga idol, eh, hindi niya mapaliwanag yung sakit na naramdaman niya na parang pumuputol nga raw ng kanyang paghinga. So susubukan niya nga raw pang tumayo pero talagang uh, nawalan na ng uh, hangin at hindi na siya makarecover, kaya naman yung katawan niya eh, tuluyan na rin bumaksak. Dagdag pa nga nitong si Ancajas mga idol, eh, kahit nga raw siya eh, nagtataka kung uh, bakit ganun yung kanyang performance, parang uh, tila madali na siyang tamaan at hindi makailag at hindi makagalaw ng ayos. Pero uh, kondisyon daw siya at walang nararamdaman. Kahit nga raw sa training, eh maganda ang kanyang galaw. So yun nga po yung uh, nakakapagtaka dito kay Jerwin Ancajas. Sa kabilang banda naman mga idol, eh, nagbigay nga rin po ng uh, matinding uh, mensahe ang kanyang head trainer Coach Joven Jimenez dito kay Jerwin Ancajas. So mga idol, marami nga pong encouragement na sinabi itong si Coach Joven Jimenez dito kay Ancajas na magpatuloy lang sa boxing. At dagdag pa nga nitong si uh, Coach Joven, eh, handa siyang uh, bigyan ng bagong trainer o bigyan ng bagong uh, head coach itong si uh, Jerwin Ancajas. So alam niya mga idol na may talento at may galing din itong si Ancajas. Nabanggit nga ni Coach Joven Jimenez na susubukan niya sa ibang trainer itong si uh, Ancajas. Kahit nga raw kay Freddie Roach o sa iba pang uh, trainer, eh, pwede niyang subukan. Dagdag pa nga ni Coach Joven Jimenez, ano't ano man daw ang mangyari o tahakin nitong si uh, Jerwin Ancajas, eh, nasa likod lang daw siya at handang sumuporta. So mga idol, napagkaalaman din natin na parang hindi pa nga po nakaka-get over o nakaka-recover itong si Jerwin Ancajas doon sa pagkatalo niya kay uh, Fernando Martinez ng dalawang beses. So nabanggit nga po kasi ni uh, Coach Joven Jimenez matapos nga raw matalo itong si uh, Jerwin Ancajas dito kay Martinez, eh parang madalas uminom itong si Jerwin Ancajas at, at yun nga yung ipinapayo nitong si Coach Joven Jimenez na kaya nga raw siya nananatili dito sa likod ni Jerwin Ancajas, eh para raw eh wag pabayaan yung karir nitong si uh, Jerwin kasi napapansin niya nga raw na madalas ang pag-inom nitong si Ancajas.
Kung gusto mo ba mag-boxing, makita natin kung iba, subukan natin iba mag-handle sa'yo.
Nandun yung bago pala.
Iba trainer, oh, no, kahit masurla ako, walang problema yan. Nandyan pa rin ako sa'yo.
Ang babantayan ko lang sa'yo, yung hindi ka magiinom, malayo ka sa, sa bisyo. Kailangan, kailangan ko nandyan ka ko dyan sa'yo eh. Pero yung pagdating sa ano, nakikita ko iba eh. Iba na yung nangyayari eh, di ba? Eh, kailangan natin ng iba. O, kunin natin sino pa. Lady Roach, Coach K, o, sino ano. Di ba? Win! Eh. Pero, yan ang sabi ko. Kung ano mo desisyonan mo, kasi nasa iyo na yan eh, na edad ko na eh. Kaya na yung desisyon natin. Kung ano, kung ano man ano dyan, ako nasuporta lang ko. Parang guardian na lang ako sa'yo.
Sa kabilang banda naman mga idol, eh, nagbigay nga rin po ng uh, komento o opinion itong ating uh, pambato na former three Division World Champion John Riel Quadro Alas Casimero sa naging performance nitong si uh, Jerwin Ancajas. So mga idol, uh, ayon dito kay Casimero, kung tutuusin niya raw, eh, mahinang uh, kampiyon itong si Takuma Inoue at hindi kilalang uh, knockout artist. Kung uh, sila nga raw ay tatanungin sa mga katulad niyang mga kampiyon, eh easy-easy nga lang daw itong si Takuma Inoue at uh, dagdag pa nga nito, eh parang one fourth percent nga lang daw yung uh, lakas nitong si uh, Takuma Inoue kumpara nga po sa kanilang mga kampiyon daw, sabi niya ni itong si uh, John Riel Casimero. So ito nga po yung kanyang uh, sinabi.
Pero yan si Takuma guys, wala talagang lakas yan. Ano lang yan, pang, pang fighter lang yan ba? Walang lakas yan. Ewan ko, baka naka, nakasingit pa, ay nakachamba. Lagay na natin chamba yun. Pero <clears throat> kami, mga boxer, alam namin, si Takuma Inoue, hindi knockout, hindi, hindi knockout artist yan. Kung baga sa aming mga, ano, kaya namin, mga champion, yung si Takuma Inoue, mga one fourth percent lang yan para sa amin. Wala pa yan sa kalingkingan naming mga, ano, mga immortal.